Dahil maraming katanungan ng mga siyentipiko, para makuha ang mga tamang sagot, kailangan nating magtanong ng marami.
Tinutuklas ng agham kung ano ang nalikha na. Hindi nito maibibigay ang sagot sa mga pangunahing tanong patungkol sa kung saan tayo nanggaling at kung saan tayo pupunta.
Marami akong tanong noon tungkol sa pananampalataya, pero hindi ko mahanap ang sagot sa kahit saang simbahan hanggang sa dumating ako dito sa Church of God.
Nagsimula akong dumalo sa Church of God dahil nakahanap ako ng mga tiyak na sagot sa lahat ng aking espiritual na tanong.
Marami akong natutunan sa pagtingin sa Church of God. Lagi silang may mga ideya kung paano mapapanatili ang kapayapaan sa tahanan at kapayapaan sa lipunan.
Isinasaisip ng mga doktor ang panunumpang Hipokratiko na nagsasaad na buong buhay silang maglilingkod.
Hindi ko kailanman inasahan na sa pamamagitan ng simbahan matutupad ko sa espiritual ang aking panunumpang Hipokratiko.
Sa Church of God, naisagawa ko ang gawain para sa pisikal na buhay at para sa espiritual na buhay.
Ano ang diwa ng pananampalataya?
Ano ang tamang pamantayan ng pananampalataya?
Sakripisyo. Pagsasaalang-alang.
Pagbibigay daan.
Pagbabahagi. Pagpapatawad.
Paglilingkod.
Ano ang tunay na pag-ibig?
Paano ako mabubuhay ng makabuluhan? Natagpuan ko ang sagot sa Church of God. Oo!
Oo! Oo!
Oo!
Oo! Natagpuan ko ang sagot.
Oo! Sa Church of God.
Natagpuan ko ang lahat ng sagot na hinahanap ko sa Church of God.
Ang Church of God ay tinatag noong nineteen sixty-four sa South Korea sa pamamagitan ni Kristo Ahnsahnghong. Sa loob lang ng kalahating siglo, ang simbahan ay patuloy na lumago at naitatag sa isang daan at pitumpu't limang bansa sa buong mundo. Maraming tao ang nagtatanong sa atin ng dahilan kung bakit mabilis na lumago ang simbahan. Tila may apat na pangunahing dahilan kung bakit ang mga tao sa mundo ay pumupunta sa Church of God. Una, ang mga tao sa buong mundo ay sumasang-ayon sa pananampalatayang naniniwala sa Diyos Ama at Diyos Ina na pinatotohanan ng Biblia. Ikalawa, ang Church of God ay sumusunod sa Biblia. Ikatlo, ang Church of God ay nag-uumapaw sa pag-ibig at pagsasaalang-alang, tinuturing ang lahat ng tao sa mundo bilang isang pamilya. Ikaapat, ang simbahan ay gumaganap ng papel bilang ang asin at ilaw ng mundo sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iba't ibang mga boluntaryong aktibidad sa pagsasagawa ng katuruan ng Diyos Ina na ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Hindi ko kailanman naramdaman dati ang naramdaman ko noong dumating ako sa Church of God. Saan man kayo magpunta sa mundong ito, sa bawat bansa. Sa sandaling marinig niyo ang pagpalain kayo ng Diyos, ito ay mula sa Church of God.
Sa Church of God, binati ako agad bilang isang miyembro ng pamilya. At ang mas nakakamangha pa ay ang nagkakaisa talaga ang lahat, kahit na mula sila sa iba't ibang mga bansa at mga kultura.
Magsasama-sama kami at makikita namin ang mga miyembro na nagsasakripisyo, gumagawa ng pagkain, nagsasalang-alang sa isa't isa. Maghihintay kami na maupo at sama-sama kaming mananalangin. At kahit ang simpleng gawa lang ng pagbabahagi ng pagkain, talagang ginawa nito ang pakiramdam ng pagiging kabilang sa isang pamilya. Kaya naramdaman ko na ang mga miyembro ng simbahan na hindi lang mga miyembro ng simbahan, kundi bahagi talaga ng aking makalangit na pamilya. At higit nating maunawaan ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan nito.
Isinasaalang-alang at sinusuportahan ng lahat ng kapatid sa Zion ang isa't isa ng may pag-ibig ni Ina. Kaya nagsimula rin akong mangalaga sa aking mga kapwa at magsagawa ng mga boluntaryong serbisyo para sa mga nangangailangan.
Lagi silang nagugulat sa dami ng mga taong lumalabas talaga at nakikibahagi at nagtataka sila kung paano makakagawa ang ganito karaming tao ng ganito kaayos at ng may ganitong pagkakasundo.
Sinasabi nila sa akin na paano sinagawa ng mga miyembro ng simbahan ang gawain ito na napakasigla at napakasaya, napaka-profesional nila. Mahirap na paniwalaan ng mga miyembro lang talaga sila mula sa simbahan. Talaga naniniwala ako na iniukit ng mga miyembro sa kanilang mga puso ang mga salita mula kay Kristo na nagsasabing, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Mula sa maliliit na boluntaryong serbisyo gaya ng mga kampanya sa paglilinis hanggang sa mga malakihang boluntaryong serbisyo gaya ng mga blood drive sa buong bansa na may mga kalahok sa lahat ng probinsya, ang pagsasaalang-alang na mayroon ang mga miyembro ng Church of God tungo sa mga tao sa global na nayon ay tunay na kamangha-mangha.
Napakagaling. Hindi ko maisip kung paano ito nang walang mga taga-suporta dito.
Parang palarong Olimpiko lang ito. Hindi ko nakikita ang ganito karaming pagpapasigla at pagkasabik ng mga manonood maliban sa Korea.
Nakalahok ako sa maraming serbisyong pangkomunidad, pero ang isa na pinakanagpaantig sa akin ay ang pagtapos ng Bagyong Sandy. Noong panahong iyon, may napakaraming pinsala, nagkakagulo ang lahat ng tao noon at walang nakakaalam ng eksakto kung paano tumulong.
Pero ang mga boluntaryo mula sa Church of God, na ang ilan pa sa kanila ay nasalanta rin ng bagyo, ay tumulong sa iba na nangangailangan.
Tumulong kami iligtas ang kanilang mahalagang gamit, tumulong kami tanggalin ang kanilang mga nawasak na kasangkapan at inalis namin ang mga natumbang puno.
Nandyan lang kami para tulungan silang maglinis at para maging suporta upang maramdaman nila ang pag-ibig at pangangalaga.
Napakalubha ng sitwasyon dito sa loob. Ang lindol kahapon ang nagdulot ng pinsala. Sinusubukan naming ilabas ang mga bangkay ng mga biktima.
Ang mga sundalo ay darating dito sa loob ng dalawa o tatlong araw pero huli na iyon. Kaya pinapunta kami rito nina ama at ina. Tumutulong kami sa mga residente at nagbabahagi ng pagkain sa kanila.
Walang magawa ang gobyerno dahil sa pagguho ng lupa. Dalawampung oras ang biyahe para makarating sa lugar na naapektuhan ng sakuna, pero sumugod kami roon nagdadala ng mga relief supply at iba pang mga kagamitan.
Mas malala pa ito kaysa sa nakita ko sa balita. Nilinis namin ang mga lugar na nabaon sa lupa ng may isang isip. Walang magawa ang mga residente, pero nakangiti sila, nanonood sa amin. At sama-sama kaming nagsaya.
Hindi ko kailanman makakalimutan na mga isang libong boluntaryo mula sa Church of God ang nagtipon, naghanda at nag-abot ng mga relief goods noong naganap ang bagyong Haiyan. Labis na naantig ang lahat ng tao sa lugar na yon at maging ang mga kawani ng gobyerno. Tunay kong naramdaman ang kapangyarihan ng pag-ibig.
You are so brave. Thank you, our friends. Your heart shines bright when you gave a helping hand. It's so great to Happy essential workers! We love you! We love you!
Sa panahon ng pandemyang ito, maraming salamat sa pag-aalaala sa amin.
Nakaaantig ang palakpakan ng mga boluntaryo.
Napakagandang malaman na may nandyan. Lumalaban kasama namin, lumalaban para sa amin.
Maraming salamat sa tulong nyo sa aming komunidad. Pinahahalagahan namin ito. Maraming salamat.
Salamat sa inyong paggawa.
Salamat.